Guys, ngayon ay magluto po tayo ng isda, guys. Ito na po ang aking sangkap, guys. Oh. Bell pepper, ito po ang aking onion, garlic, tomato paste, carrots, at saka uh, patatas. Ang akon nga ano nga tawag yun, green peas, asin kag soy sauce, black pepper. Yan, pinrito ko muna guys ang aking isda, guys. Ito na guys ang aking pinirito, guys. Ginlagyan ko guys ng kamatis, guys. Kasi ang dami ng kamatis nagkuha ang aking asawa. Nilagyan ko siya ng kamatis. Ito po ang aking kamatis, guys. Yung kihad ko na siya, guys. Ito na ang ating piniritong isda. Tayo ay magluto na. Yan. I-ano na natin guys. Igisa ang onion, guys. Naglagay ako ng kamatis guys kasi ang nagkuha ang aking asawa. Ang dami. Ilagay, i-ano niya sa ano sa salata, sa salad. <laughs> Yan, ilagay na natin ang ating garlic. Ito po ang aking luto ay fish afritada, guys. Ilagay ko na din guys ang ano guys. Konti-konti lang. Ang aking kamatis. Ayan. Sawang-sawa na kayo guys sa apritada na baboy, manok, karne. Ito naman ang isda ang itry ninyo guys. Ang sarap nito guys. Ilang beses na ako nagluto ito guys. Hindi ko lang siya gin-video. Yan, lagyan na natin guys ng tomato paste. Yan, i-ano lang natin para magluto, maluto ang ating tomato paste guys. Yan, lagyan natin ng sabaw.
Ağlama!
Bluetooth mode.
Sıçarım şimdi senin ağzına gelirse. Hayvan oğlu hayvan.
Ay, gabidyo ako di.
Ne?
Ilagay ko na guys ang patatas. Lagay ko na ang carrots. Carrots guys. Ang carrots.
Ano mustache?
Ayan.
Oh, fishy mustache.
Tapos maglagay ako ng konting soy sauce guys. Black pepper. Maschas. Masa.
Wow.
Maglagay ako ng asin. Sarap guys. Sarap.
Yapma yavrum, yapma.
Yan, maglagay ako ng sugar. Yan, ilagay ko na ang aking isda. Buhusan natin guys ng sauce. Ilagay na din natin ang ating bell pepper. Yan, kung may green kayo, ilagay nyo guys. Kung may yellow kayo, ilagay nyo guys. Wala ko kasi green. Tikman natin ang ating niluto. Ang ating fish afritada. Mmm, sarap. Lagyan ko na ng green peas. Green peas. Diba guys? Ang sarap yan guys. Naglagay ako ng sugar guys, pero hindi siya matamis. Ah, ano lang, katamtaman lang guys. Na para pang balance sa ating ano guys, sa ating ang lasa guys, sa ating lasa, sa ating ano sangkap.
Yan ang ating ulam guys. Ang sarap. Sawang-sawa ya kayo sa pinirito, paksiw. Ito na naman ang gawin nyo guys. Yan, ito po ay luto na guys. I-close na natin ang ating stove. Bye-bye.